Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Malagpasan kaya nila ang eksena ng mga to? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines! And hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So talagang lahat tayo ay excited na sa darating na Miss Universe kasi baka tatlong Pinay nga ang mag-compete dito. So andiyan dyan kasi si Christina Choc na galing sa Miss Universe Philippines na kung saan lumaban ng Miss Great Britain. At ngayon masasabi ko, in fairness naman ha, mukhang malakas din ang laban ng Great Britain ngayon dito sa Miss Universe. Sa totoo lang, kung ako ang tatanungin ninyo, si Christina Choc, yung experience niya, pwedeng kumabog talaga para sa makapasok sa semifinals kung lulusot. Pero maliit lang din yung chance para masabi ko talaga na sure na to na makakarating sa dulo ng competition. So medyo depende yan sa paghahanda na gagawin ni Christina Choc. Depende kung paano siya mapapansin sa laban niya dito sa Miss Universe at depende sa materialis na gagamitin niya. Yun yung totoo. Yes, magaling si Christina Choc in terms of communication skills, well experienced. Pero tulad nga ng sinabi ko, hindi naman kaagad ito ang magiging basihan para masabi natin na ay, mananalo na to. Siyempre, dapat talagang paghandaan niya ng bonggang-bongga. Yung alam mo yun, to the highest level. Ang maganda lang neto, siguro nakakuha siya ng mga tips kay Catriona Gray kasi nagkagagaling lang ni Catriona dito sa ano, 'di ba? Sa nasa Europe ngayon si Catriona kung saan nagkita sila ni Christina Choc. And then for sure, nagkausap na sila kung ano ang mga dapat gawin ni Christina Choc sa laban niya sa Miss Universe, o, di ba? Ay nako, good luck. And then, eto pa, syempre, ikalawang reyna na possible din na makakumpit sa Miss Universe, si Victoria Velasquez Vincent. Nako, medyo parang feeling ko kakabog talaga ang beauty ni Victoria kasi si Victoria, grabe yung tangkad, grabe yung, yung ganda, di ba? Sabi ng ganon, ah, May nag-comment doon sa live ko, sabi niya, nako, malaking sampal to sa Pilipinas kung si Victoria Velasquez Vincent nakapasok sa semifinals, tapos etong si Chelsea Manalo hindi nakalusot. Oo naman, malaking sampal talaga yan sa organization ng Miss Universe Philippines kung gano'n ang mangyayari. Nakakaloka kung iisipin mo kasi parang tinanggihan ninyong manalo ito si ano si Victoria Velasquez Vincent, hindi niyo pinanalo. Actually, hindi ko sisisihin doon yung ano eh. Hindi ko sisisihin doon yung organization. Ang sisisihin ko dyan yung mga judges. <laughs> So, yun. So, nakakaloka. Anyway, tignan natin. So, ngayon nandirito pa lang naman tayo sa exciting moment. So, hindi pa natin alam, di ba? At ito nga, syempre si Chelsea Manalo. Sinasabi nila na kumukhang malabo talaga dito si Chelsea kasi nga parang priority muna ang Thailand bago manalo uli ang Pilipinas. To be honest, walang ganon. Hindi ganon yung nakikita ko. Ang kailangan lang dito talaga ay very strong ang kandidata para makuha niya yung corona ng Miss Universe. Ngayon, ang tanong, strong ba talaga yung kandidata natin? Meron ba talaga siyang katangian para maging isang Miss Universe? So, yan yung mga aabangan natin sa laban niya. For now, excited ako for Chelsea Manalo dahil syempre maraming mga nagsasabi na may El Tocuyo siya. So, gusto ko makalusot siya sa semifinals para kamusta naman yung mga basher, di ba? Sabi niya nga, doon sa comment niya, ay good luck sa inyo, sisiguraduhin kong mali kayo. O, di ba? Doon pa lang yung determinasyon na yon, medyo nakakaloka, kaya abangan ninyo yan. So, yan. So, ako naman, parang feeling ko naman makalusot lang to sa semifinals. Nako, kaya nyo na yan makarating ng top five. So, laban lang Philippines, kaya mo yan. Maniwala ka lang sa kakayahan mo at maniwala ka lang sa sarili mo ng buo. So, ngayon, ano ba ang tsansa ng Thailand talaga makuha ang corona ng Miss Universe? To be honest, katulad din natin, mag-, magbabaka sakali. Kasi ito kasing preparasyon ng Thailand, maraming nakakapuna na, nako, grabe, sobrang O A, sobrang ano, talagang ayun na, hina-hypes na daw. Kumbaga, ako para sa akin ha, opinion ko lang to, diskarte to ng Thailand kung paano niya ilalaban ang laban niya dito sa Miss Universe. Ano ba ang mga dapat niyang gawin at ano ba yung mga ginagawa nila. So, ayun nga, nagagawa sila ng ingay. So, yung ingay para ipakita sa lahat na eto ang kandidata namin. At tignan ninyo, mukhang malakas nga naman talaga, di ba? So, performance, kung i-base natin yung performance niya during swimsuit round doon sa Miss Universe Thailand, and then plus evening gown, plus Q and A, masasabi ko, nako, mukhang kaya naman kumabog ni Miss Universe Thailand sa competition na Miss Universe. Maaaring malagpasan niya pa yung narating ni Anntonia Porsild, pero maaari din naman na wale, di ba? So, yon. So, hindi pa natin alam. But for now, beauty, Body and of course, pagdating sa performance, parang feeling ko, ano dyan, kumpiyansa dyan yung pambato ng Thailand. And then, kung tatanungin naman natin, ako, kaya ba nilang manalo ngayong taon na to? Actually, possible eh. Possible pa din. But depende talaga kung destiny ito ni Oppo. Depende sa eksena na gagawin niya sa entablado ng Miss Universe. And then, nako, medyo malaking hamon to para kay Oppo dahil syempre, nung nakaraan ay nag-first runner-up sila. Actually, magandang history to kung sakaling katatapos lang nila mag-first runner-up tapos magta-title sila, di ba? Kasi kadalasan na nangyayari sa atin, napupunta sa top ten and then the following year, title tayo. So, nagkataon lang, dalawang beses na ganon. So, ngayon, hindi ko alam kung first runner-up ay baka maging runners-up uli or pwedeng siya na ang mag-uwi ng corona. So, straightforward yun. Kung iisipin mo, nako, ang galing ng ganon. But, parang feeling ko kay Oppo, so kailangan niya talagang i-prepare ng todo-todo yung sarili niya kung gusto niya manalo. Pero sa ngayon, ang nakikita ko ay fifty-fifty din siya. fifty-fifty na hindi siya makarating doon sa dulo ng competition dahil sa sobrang dami ng malalakas at magagaling. Alam niyo, sa totoo lang, minsan pinanghahawakan mo na lang dito. Eh kasi si Khun Ann nandiyan dyan. For sure, dadalhin nila yan sa dulo ng competition, di ba? Kaya good luck. <laughs> Good luck sa atin. Doon talaga. Kung tayo may sash factor, sila meron silang X factor, <laughs> ganon. Extravaganza. Alam na ninyo kung ano yung ibig sabihin doon. <laughs> Charot. Kasi di ba, parang ang hirap kasi ng laban na ganito eh. Yung, yung, yung organization, buti sana kung meron talaga siyang one-sided lang na, alam mo yon, na hindi siya parang, ay gusto ko to, ay gusto ko yan. Oo. So, kung kilala natin siya na very professional talaga in terms of kung paano sila pipili ng magiging winners nila, ay kailangan talaga maano yon, ma, kumbaga maipakita sa atin ng bonggang-bongga, di ba? So ngayon, ang nakikita natin kasi medyo tagilid, medyo maingay, medyo ano, kaya ayun, maraming hindi naniniwala. Kaya kahit ano pang galingin, galingin, galingan ni Thailand ay yon, possible pa rin na pagtaasan sila ng kilay at pagdudahan sa magiging resulta man kung sakasakaling sila ang mananalo ng Miss Universe. So yon! Ako tingin ko si Oppo naman, may laban naman, may, may laban, may chance na makarating sa top five. Pero parang feeling ko pwedeng hanggang top five lang kasi Parang feeling ko hindi niya talaga kayang marating ko ano yung narating ni ano ni ni Antonia. But who knows, di ba? Malay naman natin, biglang pa makarating pala siya sa dulo ng competition. So, good luck kay Oppo at good luck kay Chelsea Manalo. So, ako para sa akin sa ngayon, wala akong ine-expect. Hinihintay ko yung transformation para mas more ma-excite tayo. At syempre, makita natin na ano ba talaga ilalaban ng pambato natin. So, yan. Kaya good luck sa kanila, di ba? Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling at laban lang. Magtiwala lang tayo sa itaas, walang imposible sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!